Halika. Ito ang aking tanggapan. Ngayon, maaari mo muna siyang gamitin silid.
Natatakot po ako sa inyong asawa. Kinasusuklaman niya po ako.
Unawain mo na lang siya. Maging mabait at masunurin ka sa kanya, sa kanila. Ang ate Teresita mo. Hindi maglalaon, batid ko na natatanggap ka rin nila. Maaari ba yun?
Opo, Tay. Patawad po. Tiyo po pala.
Adelina, anak, kapag tayong dalawa lamang, pwede mo akong tawagin tatay. Nasaan ang iyong mama?
Nagkulong po siya sa inyong silid, Papa.
Kailangan ko magpunta sa teatro. Ikaw na munang bahala sa iyong mama at sa iyong kapatid.
Hindi ko po siya kapatid. Malayong kamag-anak niyo lang po siya. Hindi po ba?
Teresita, hindi ba't matagal mo nang hinihiling sa amin na magkaroon ng kapatid? Kaya't nagkatotoo na matagal mo nang pinagdarasal.
Dahil po sa kanya, kaya po kayo nagkakagalit ni Mama. Kaya hindi ko po siya matatanggap bilang kapatid.
Huwag niyong isisi kay Adelina ang mga kasalanan ko sa inyo. Isipin mo na lang na kung ikaw nasa kalagayan niya, gugustuhin mo ba na kasuklaman ka at tanggihan ka ng mga tao? Lalo na ng iyong kadugo? Kahit wala kang kasalanan sa mga naganap. Anak, Pag-aralan mo sana na tanggapin ang iyong kapatid. Iisa lang ang inyong dugo. Wala nang ibang tatanggap pa sa kanya o magmamahal sa kanya kundi tayong dalawa. Naintindihan mo? Hindi kita pinipilit. Pero sana, paglimian mo mong maigi ang hinabilin ko sa iyo. Iisa ang inyong dugo.
Ang kakaibang sapatos ni Tatay!
Sa pamamagitan ng aking ama ay natuklasan ko ang kariktan ng mundo ng pagsasayaw at pagtatanghal. Isang mundo na noon ay ibig ko nang pasukin agad upang takasan ang mga pagsubok sa aking buhay.
Juanito, halika at may pag-uutos ako sa'yo. Siguraduhin mo Tanong mo na lang kay Aba, anong ginagawa mo rito? Eduardo, paano mo nahanap ang aking bahay?
Ipinagtanong ko po kayo sa sinihan, Uncle. Nagtungo din po ako dito upang kayo'y balaan.
Balaan.
Opo, binabalaan ko po kayo na mahalin niyo sana at pangalagaang mabuti ang aking kapatid. Huwag na huwag niyo po siyang sasaktan. Lalo huwag po kayong papayag na apihin siya ng inyong pamilya. Kundi, ako po ang makakalaban niyo.
<laughs>
Huwag po kayong magtawa. Pagkat pangangatawanan ko po talaga ang aking mga binitawang salita, Uncle. At sa sandaling apihin niyo si Adelina, hindi po talaga ako magdadalawang isip na panagutin kayong lahat.
Akala mo kung sino ka na, ha? Mabuti pa, umuwi ka na lang at baka makutusan lamang kita. Hala! Uwi na!
Anong ginagawa mo rito? Hindi sa'yo yung mga sapatos na yan! Hubarin mo!
Pasensya na po, senyorita. Nais ko lamang pong malaman kung kaya ko pong magsayaw gaya ng aking ama.
Gaya ka rin pala ng kirida mong ina. Kinukuha at inaangkin ang mga bagay-bagay na hindi naman sa kanya. Mabuti pala at patay ng iyong kiridang ina!
Huwag niyo pong pagsasalitaan ng ganyan ang aking ina. Ako na lamang pong hamakin niyo. Basta wag po ang nanay Ko.
May karapatan akong pagsalitaan siya ng masama dahil winasak niyo ang pamilya ko! Sinisiguro ko sa'yo, nasusunog na ang kaluluwa niya sa impyerno!
Napakasama po ng ugali ninyo! Tiyak sa impyerno po kayo mapupunta!
Anong sinasabi mo? Ha? Ha? Bata ka? Napakasama ng iyong bibig!
Tama na po, Senyorita!
Manang-mana ka sa iyong ina!
Sa iyong kiridang ina! Adelina!
Hoy! Sino ka? Tumigil ka sa pag-iyak! Tumigil ka sabi sa pag-iyak eh!
Tama na po! Tama na po!
Ayaw mo talagang tumigil! Ha? Ayaw mo talagang tumigil!
Adelina!